Ito ang San Lorenzo, San Pablo City, Laguna. Dito ay mayroong natatagong talon. Ito ang Kakawa Falls. Isa itong maliit na natural falls. Napakalinis ng tubig dito. Maliban sa mga dahon-dahon ay wala kang makikitang basura o anumang kalat, kaya mabuting iyon din ang gawin mo pag bumisita ka dito. Walang entrance fee dito. Mabilis lang naman matunton ang falls. Hanapin lang ang barangay hall at malapit na ito dito na maari nang ipagtanong. Maari kang mag-picnic, magluto sa pampang, magbabad at magtampisaw. Sa mismong falls ay konting lalim lang at sa paglayo ay mababaw, kaya advisable ito sa mga pamilya kasama ang mga bata. Isa ang Kakawa Falls sa mga natatagong ganda ng San Pablo, Laguna. Kaya halika na! Tawagin at isama na ang tropa, tayo na sa Kakawa Falls, San Lorenzo, San Pablo City, Laguna. Support local tourism. Support Laguna tourism.